Mga kaagri, huli ng sapa. Nadadaanan ng Team Bahog. Si Fernan. Uy, iyabang survive ah. Ay, sumayaw pa mga. <laughs> Survive. Team Bahog. Ito mga kaagri. Hop. Malakas na talaga ba yaw ah? Si Hari ng Paso ah. Oh yeah. <laughs> Malakas na si Hari ng Paso ah. Kain muna tayong bayabas mga kaagri. Ayun sila. Ah, bali wala naman na kay Bullet yan. Nay, kumusta? <laughs> Sige, Tibong mga kaagri. Ano ba lagay? Mayaman ka na raw sabi. Ikaw. Whoop! Lupin! Yabang ah. Ako, eto na yung bulo. Eto na yung bulo. Si Tanggol mga kaagri. <laughs> Kaya na yan. Sumakay ka pa kasi. Patay na ngayon yan. Ayan na nga, Tanggol! Mga kaagri! Patay mga kaagri! Kabaong! 1! 2! 3! Naglulundag na si Tanggol mga. <laughs> Sumakay ka kasi, kung di ka sumakay. Ito, si Brum Brum. Nadali si Tanggol mga. Ano? Hoy! Oh, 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 ay, naku po, nabangga na, nabangga na yung <laughs> Ay, bali wala naman yan kay ano. Bali wala yan. Yabang ah. <laughs> Survive, yeah. <laughs> Survive mga kaagri. Kaya Tibong, punta na kami.
Huh. Ah, nakakabutan natin dito sila Kulangot, mga Junior Kulangot ba? Ah, Junior Kulangot. Team ano na kayo ngayon? Ah, ito kala ano, kala Valdez. Ah, doon na pala, Team Buhawi, mga kakri. Tingnan natin kung makakaawa si Kulangot. Malakas din to eh. Ayun, ayan. <laughs> Ah, kakri, Kulangot! Kaya mo ba yan? Ay, yawa, Kulangot! Eh, oh, kaya pala. Yan, nakapagkita kilos na si kaibigan. Tagal natin din nagkakaya. Ano pangalan? Tumatakbo pa ya. Hari ng paso ata, kuyang yan ah. Hari ata. Ba, ano pangalan yan? Ala, anong pangalan? Ambo! Kaya mo ba yan? Patay ka na! Ayan na! Mga kakri! Ay, natakot oh. <laughs> Pag may takot talaga yung kalabaw eh. Malakas ah. Walang labating mga kakri. <laughs> Team Buhawi!